Nandito tayo ngayon sa Mandaluyong para iuwi itong Yamaha XSR 155. It's been in the market for around 3 to 4 years already, pero gustong gusto ko pa rin yung styling niya. Sa lahat ng 155 to 200cc na naked standard bike, ito ang pinaka-type ko sa lahat. Underpowered nga siya comparing sa 200cc na Svartpilen or Vitpilen, pero ito pa rin ang pipiliin ko. We will be using this motorcycle for 2 weeks. Tetestingin ko siya, ilalayo ko siya ng Metro Manila, and ikikwento ko sa inyo lahat ng mga magiging experience ko with this motorcycle. For now, isi-share ko lang muna sa inyo yung initial impressions ko with the motorcycle.
Para sa akin, visible naman, viewable naman yung tunnel niya kahit direct sunlight, nakikita naman yung LCD. Yun nga lang, may mga times na itong chrome, yung chrome na part na to, nagre-reflect kanina sa mukha ko, medyo nakakasilaw. Pero siguro kung naging black yan or plain black, baka mas maganda. Pero okay na rin yan. Yun nga lang talaga, may area na tumatalbog yung reflection niya. Nagre-reflect yung ilaw. Nagre-reflect yung sunlight dito sa chrome na yan. Malawak yung handlebar niya, ayan, comfy hawakan. Medyo nakapaatras yung paa natin, sporty looks. Kaya kung medyo may katangkaran ka, medyo mahirap-hirap. 5'9" ako, nakabend yung tuhod ko paatras, parang naka-rear set. Pero kung siguro mas shorter yung profile mo kaysa sa akin, baka mas komportable ka. Nakaakap naman yung tuhod ko dito sa tangke, which is good for additional grip. For the shocks, maganda naman yung play niya. Wala pa ako naririnig na lagutok mula kaninang kinuha ko siya. Malambot din yung shock niya sa likod. Maganda yung play para sa akin. I think that's okay. Tapos yung upuan niya, napakakapit. Parang ayaw gumalaw, ayaw umusog nung puwet ko. Kahit nakakaldag. Kasi usually, parang a-adjust-adjust ka pagka gano'n kasi dumulas na yung sitting position mo. Pero dito ayaw gumalaw. For the shifting, napakagaan ng shifting niya.
For now, yan lang muna mai-share ko sa inyo mga idol. Sana subaybayan niyo yung mga susunod kong videos regarding the Yamaha XSR 155. Thank you so much for joining me again. This is Tantan Santiago of Tan Moto. Stay dry and ride safe. Kita-kits sa daan mga idol.